What's up guys? It's me, Miraflor Flores, and welcome to my vlog. So, sa video na ito ay meron na naman tayong panibagong gagawin na kung saan ay maghahanap tayo ng mga ah, kabataan na pwede nating makapanayam. Mga kabataan na napabilang sa Gen Z at Alpha Generation. Kaya, wag na natin itong patagalin pa at samahan niyo ko. Let's go! So, ngayon guys ay may nakita na tayong tao at kausapin natin siya kung pwede ba siyang ah, makapanayam sa video na ito. Tara! Ah, magandang hapon po. Pwede ka po ba ma-interview?
Okay po, sige po.
Maraming salamat po. So, maaari ko po bang malaman ang iyong pangalan?
Ah, ako po pala si Jeremy De Jesus,
Jeremy De Jesus. So, ah, ilang taon ka na po?
twenty-one years old po.
twenty-one years old. So, ikaw ay napabilang sa Gen Z. So, ngayon ay ah, meron lamang kami iilang mga katanungan sa iyo. Pwede lang po ba?
Sige po.
Sige, so, ah, sa atin pong ah, henerasyon ngayon, meron pong mga maraming mga makabagong salita. So, ito lamang po yung ah, itatanong ko sa iyo. Ano ang madalas niyong ginagamit na slang or mga makabagong salita or expression ngayon?
Ah, madalas ko itong ginagamit na slang o expression ngayon is yung sana all, petmalo, werpa, omsim, rapsa. Yun lamang po.
Sana all, petmalo, at ano ngayon?
Werpa, omsim.
Werpa, omsim, at ayan lang. Okay, so, ah, no, yun yung madalas nating ah, nani- naririnig, di ba? Yung sana all at petmalo. So, ngayon naman ay pangalawang katanungan. Ah, ano po ba ang kahulugan ng mga salitang iyong ibinigkas kanina, kagaya na lamang po ng sana all at petmalo?
Ang sana all po ay kung sa Bisaya pa unta tanan.
Unta tanan. At yung petmalo naman po, ano po yung kahulugan nun?
Ang petmalo po ay galing po sa malupit. Ang ibig sabihin po ay astig.
Astig.
Opo.
Maraming salamat. So, bakit nyo ginagamit ang mga salitang iyon?
Ginagamit po namin ang mga salitang iyon para mas relatable at mas expressive. Para bang may sariling dating.
So, ginagamit nyo pala iyon para mas, ah, mas expressive yung dating, parang may vibe. Ganun po ba?
Opo.
Ano naman po yung naiiba sa paraan nyo ng komunikasyon kumpara sa mga nakakatanda?
Ang naiiba po ay para sa amin po ay para map- mapabilis at mapaikli ang aming pakikipagkomunikasyon sa <laughs> Opo.
Sa kapwa nyo or sa mga tao?
At sa mga matanda naman ay para formal po ang aming pakikipagkomunikasyon.
Ah, kumbaga yung ah, pakikipagkomunikasyon nyo sa ma- pakikipagkomunik paraan ng inyong pakikipagkomunikasyon ay mas maikli o mas mapabilis ang inyong pakikipagkomunikasyon. Kung sa mga nakakatanda naman po ay mas medyo formal sila or casual sila, yun po ba yung ibig niyo sabihin?
Oo, yes po.
Maraming salamat po. Sa inyong palagay, ah, nakatutulong ba or nakakasama ang ganitong wika sa pakikipag-ugnayan?
Para sa akin po, nakakatulong ito sa pagbanding. Pero minsan, di gets ng ibang tao kaya dapat balanse rin. Ang,
Hmm. Tama. Dapat ay dapat ay balanse ang ating paggamit ng mga ganitong wika sapagkat ah, hindi naman lahat ng mga tao ay ah, nakakagets nito. Nakatutulong ito sa pakikipag-bonding. Tama yun ba yung sinabi niyo?
mm,
So, sa huli naman, ano ang maipapayo niyo sa kapwa kabataan na gumagamit ng wika, ng wika ng bagong panahon?
ang maipapayo ko po sa aking kapwa kabataan na gumagamit ng makabagong ng bagong wika is mm, gamitin mo yan pero huwag mong kalimutan ang respeto.
Maraming salamat. So, pwede natin itong gamitin pero dapat isaayos natin ito, no? Dapat may respeto. Dahil hindi lahat ay hmm, hindi lahat ay nakakaintindi nito, kaya dapat gamitin natin ito ng may respeto. Maraming salamat po sa inyong ah, pakikilahok sa ating ah, panayam ngayon. So ngayon ay alam na natin ang mga makabagong salita na ginagam- kadalasang ginagamit ng mga ah, kabataang Gen Z. Ngayon ay dito na magtatapos ang ating video. Paalam!